Hindi, hindi. Ito yung tumukod na kasi. Nakikita ko na yung tukod. Pero wala kasi talaga halos sa parang hand to mouth. Alam mo yung concept ng hand to mouth. Pag may pera, sweldo. Inire-review na namin kasi there's no such thing as rent to own.
Hoy!
Lisa!
Okay guys ha, 1, 2, 3.
Oh, yan. Good morning.
Mayor, ang habilin nyo. First day mo sa City Hall, ano po ang pinaka-marching order nyo sa empleyado kanina?
Eh, siyempre, maglingkod ng maayos. Episyente. Saka, inano ko muna sila, pinapanatag ko na huwag sila mag-alala. Bagamat wala tayong kulang na kulang sa pananalapi. Kasi nung isang araw nakita ko, good for July 15 yung sweldo. We'll try to manage this. And of course, yung sinabi ko na ang promotion for permanent employment or employee, para maging permanent employee based on merits. Hindi na yung kung sino malapit sa kusina. Kasi nagawa ko na yun dati. And I was honest enough when I said 98% ng promote ko nung araw, na-appoint nung araw na sa kanilang mga permanent employment. Ni hindi ko nakita, ni hindi ko nakamay. Because I base it on merit.
Mayor, gaano po magiging beneficial yung 7 to 4 na working hours? At saka, specifically para kanino po ito?
I think they need it more than me kasi ako wala naman ako 7 to 4. Oh, but as you can see, instead of me deciding on the matter that will benefit them, it's them who decided for it.
Sino po
So lahat ng empleyado, I mean, city government. So 7 to 4 na siya as a matter of general rule.
Except for department head.
Ah, yung, oh, yun. Eh, kasi, oh, mahirapan naman sila sa akin makapag 7 to 4 dahil pagka may aberya, hanggang madaling araw, trabaho tayo. Ganun talaga, working with me, I hope they can catch up. Pero siyempre, inuunawa pa rin natin. Paminsan-minsan, nagkakasakit eh, tumutukod. But the general population or the employees is 7 to 4. Hindi, hindi. Ito yung tumukod na kasi. Nakikita ko na yung tukod. Pero wala kasi talaga halos. Parang hand to mouth. Alam mo yung concept ng hand to mouth. Pag may pera, sweldo.
Inire-review na namin kasi there is no such thing as rent to own. Okay?
Mayor, isa na lang ako, isa na lang.
Puladas yun eh.
Mayor, pwede sabihin natin sa Manileño, may construction dito, bukas na City Hall alas 7.
Oh, yeah, yes. So pagka kayo may kakailanganin sa pamahalaang lungsod, napagpasyahan na ng mga empleyado ng pangkalahatan na alas 7 ng umaga.
Okay, thank you guys.
Hanggang 4 p.m.
Salamat, Yorme.
Mayor, isa na lang, sa MTPB po, ano po ulit yung babala niyo sa mga MTPB?
Sabi ko, baguhin nila yung mindset nila. It's more on helping than enforcing. So, it's just a simple tweak of direction.
Sir, update sa muffler. Last Mga ilang may number na po tayo?
Ah, ang dami nang nahuli. We'll get a report for over the weekend. And the curfew. Yung, nga pala, sa isang netizen na nag-post kahapon about yung riot, yung rumble ng mga bata. O, nadali na kagabi yung mga minor de edad. Kasi parang may pumapasok yata ang taga-ibang syudad. Nag-aaway-away sila. Kaya lang mga minor, nadali na kagabi. Nakuha na kagad. So, whoever you are, if you're watching, the concerned citizen, tinag ako, nakita ko, pinorward ko, na-action na na. Gusto ko lang maipaalam sa kanya.
Thank you, Mayor.
Good morning, Mayor.
Good morning. Thank you po.
Sabi mo dito. Sa Mas Ruben, diretso na po kayo, Vice.
Basta wala lang ano. Ha?
Sa Mas Ruben.
Si Vice.
Ay, hindi, baka pumunta kami mamaya. Yung bigay yan. Nandun na kami ng Friday.
Personal na tanong.
Hindi lang kami nakabigay kasi wala pa yung chat.
Hanap kayo ni Yorme sa pictura ng pulis eh. <laughs> Sabi niya sa si Chia.
Vice, pa-shoutout sa mga viewers.
Shout out sa Shout out sa lahat ng mga nanonood ngayon.
Mga viewers ko.
O, Lunes ha, magtrabaho kayo, but always be inspired para madali ang inyong weekend. Love you guys.
Good morning, Vice.
Ingat, Vice, ingat.
Isa lang po. 1, 2, 3. Maraming salamat from Mr.
Lagi kita nakikita. Oo, lagi ko nakikita.
Kanina pa to. Kanina pa to, oh. Sunod na sunod, oh. Gusto yata magtrabaho sa City Hall, eh.
Bye-bye. Dito ka ba nakatira?
Ah, sige, sige. Entrance.
Dito na?
Nami-personal yung isa. <laughs> Tinanong ko, didiri.